Haba. Lalim ng bangin. Lawak. Dito pala nila tinatapon yung mga sira ng gulong, oh. Ayun, oh. Lawak. Yun, oh. Bangin, oh. Delikado. Buhay ka kaya pag tumalon ka dito. Na ano na yun, natipak na yung ano, oh. Pero hindi pa nalaglag. Lupit talaga, oh. Kita mo, lawak, oh. Pag mapuno siguro to ng tubig. Kasi isang araw siguro umulan, hindi siguro mapuno to. Lawak, oh, lalim. Pandagat na talaga siya. Ano? Slide ako dito. Kawawa yung mga bato sa akin. Yan, oh. Solid talaga mga bato. Kaya malabo magkaroon ng lindol ng ano dito. Magkaroon ng lindol. Pagulong. Pagulong nga tayo ng bato. Ang tibay ng bato eh. Ito siguro ang bato na to. Yun. Uy. Hindi pa nalaglag, oh. Ay, hindi talaga nalaglag. Ayaw gumulong. Paggulong siguro dito, talbog-talbog. Ano, siguro pag hinagis mo yung gulong dyan, ayan, dire-diretso. Dami, oh, daming gulong, oh. Liliit na nga yung iba dun sa baba. Parang sasakyan yata yung nalaglag dun, oh. <laughs> Lawak. And guys, hanggang dito na lang muna. Ay, may mga aso pa doon sa tawid oh. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo para updated kayo sa susunod ko pang video. Thank you.